Hello mga bossing, kayo po ba mga bossing ko ay nag-iisip sa ngayon, ano kaya ang mga pinaka-powerful na pampaswerte na maaaring makatulong sa buhay po ninyo upang sa ganon mas makamagnet kayo ng swerte at mailayo kayo kung saan kayo laging minamalas mga bossing. Or kaya po, ito po pangkalahatan ito, maging sa usapin ng pampalakas ng karisma, proteksyon, malayo ka sa mga gumagamit ng kaliwa mga bossing. Kung ikaw ay nagamitan na ng kaliwa, mas kailangan nyo ng ganito. Kung hindi ka pa nagagamitan, kailangan nyo rin po ng ganito upang sa ganun magkaroon ka ng mabisang proteksyon. O siya, tandisin ang kalooban. Kung ano lang po ang gusto po ninyo na parang kinabahan ka, na parang unang tingin nyo pa lang, ay gusto ko to. O siya, lumarga kayo, baka kayo na lang iniintay na ating mga pampaswerte. O siya mga bossing ko, tumawag ka lamang sa nag-iisang contact number namin na 0948-788-9806. Ano po ba ito? Una mga bossing ko, isa sa mga bestseller namin mga bossing ko, ang Tiger's Eye na packs mga bossing. Ang Tiger's Eye mga bossing ko ay for success mga bossing. Kung ikaw po mga bossing ko ay naghahanap ng trabaho, nag-a-apply papuntang ibang bansa, or meron kang anak na nag-aaral at gusto nyo po na lagi siyang pasado at malayo siya sa anumang kapahamakan, gamitan nyo po ito mga bossing ko ng packs na Tiger's Eye. Kung ikaw ay may problema sa inyong karelasyon dahil malakas ang karisma ng inyong karelasyon, malapit sa tukso or may mga bisyo na hindi maiwasan, kailangan din nyo ng packs mga bossing. Ilagay nyo ito sa ilalim ng kanyang unan upang sa ganoon siya po mga bossing ko ay makaiwas na sa mga ganyang sitwasyon, yung sakit ng ulo po ninyo. Or kung kayo may negosyo, magpendan ka ng ganito, pendan po ito na Tiger's Eye mga bossing ko para magkaroon ka lagi ng malaking benta. Pag sa amin kayo nag-avail, espesyal ang aming mga pampaswerte dahil pinapahiram pa namin ito ng langis ng tagumpay mga bossing ko. Ang langis na ito ay may perpektong sangkap na lahat ng klase ng herbal na makakatulong po sa inyo ay naando na sa langis na yan. Bukod sa araw-araw na pinauusukan at may kalakip na panalangin na maging matagumpay ang lahat ng mga bossing nagagamit sa aming mga pampaswerte. Bukod po dito sa packs po natin na Tiger's Eye, ay meron din po tayong packs mga bossing ko ng green. Green is for money and for kalusugan mga bossing ko. At ganoon din po, kagaya na nabanggit ko para sa inyo pong anak para magkaroon ng mabisang proteksyon, para sa mga negosyante para magkaroon lagi ng malaking benta. The best na meron kang ganito mga bossing. At ganoon din po yung mga tukso na hindi maiwas-iwasan. Ito po mga bossing ko, yung mainam na meron kang ganito mga bossing ko. Ito naman yung pampalakas ng karisma kung gusto niyo lumakas ang inyong karisma. Ito naman po mga bossing ko, ang clear quartz mga bossing ko para makapag-isip ng tama at iadya ako sa lagi ikaw ay suswertihin. Ayan, sa pamamagitan ng mga packs na ito mga bossing ko, para ang swerte ay tuloy-tuloy, mainam na meron kang ganito mga bossing. Pili lang kayo pero lahat po ito ay maswerte. Ito naman po mga bossing ko, ang ating pong yellow mga bossing ko ng packs na napakaswerte pagdating sa usapin ng negosyo. Ngayon po mga bossing, lahat po ito ay maswerte. Kung pansin po ninyo na parang ang swerte nyo ay mailap, parang kahit anong